Hindi niluto. Ay, makakaon gihapon kami sini.
Kasi may mga plastic-plastic siya.
<laughs> Ay, ay. Sabi ko sa imo na buriring. Sabi, buriring, buriring.
Naka-record na ninda. Para di na sila magsiyak, ni-record ninda.
Ang galing, no? Hindi daw inyali.
Hindi masala.
Baka di masala. Ay, kaka may dara ito sindanini. May kun magdara. Ay! Oh, amin ang ama?
Hmm?
Amin ang ama?
Hindi yan. Yung kasalubong natin kanina nakamotor na may karga ng isda din. Kasi nagtitinda din sila ng isda.
Ah.
Yun ang papa niya. Yung ano,
Abloy?
Abloy. Hindi ko nga kilala si Abloy. Nung nag-inuman sila doon, pinakilala sa pinsan ko. Tapos, ang alaman niya na patan, ayan, bakit? Sabi niya, Lola.
Bagan inlalama siguro ina sa ano? Sa asin?
Sabi ko, Lola ko eh. Sabi niya, Lola na niya, protesta. Hindi ko naman kilala ang lola niya. Pwede rin ba masasin? Kasi pag nagluluto ko ng manok, nilalamas ko rin ng asin.
Ay, asin di oh. Oh, pagkatapos mo dito, lamasan mo sa asin.
Oh, diyan ang may asin. Kasi nilalamas ko rin para matanggal yung langsa.
Oo. Diba madulas? Kakaubos tayo ng duwa.
<laughs>
Darag ko na ang
Maliliit pa nga ito.
Bakit lalaki pa ba yan?
May medyo malaki nito. Konti-konti. Sabi wala na.
May time na wala. Video mo di. Ako na. Oh, hawakan mo. Ganyan. Ay, gisiong ko.
Yan.
Ang libas.
Ay, wala pang asin yan.
Wala.
Ikaw ang timpla eh.
Tapos lagyan mo ng suka.
Lagyan suka?
Ah, wala. Kaunting suka lang, mga dalawang kutsara. Tapos magic.
I-focus mo lang.
Yan. Tatlong kutsara.
Ay. Masyado maasim na ini. May libas na. Tapos, asin.
Kaunting asin with magic sarap.
Lagyan pa?
Kunti lang. Marami na yan. Kunti pa.
Nilamas mo na yun sa asin eh.
Tama na yan. Tama na yan.
Tapos, oh. Lagyan ng magic sarap.
Oo.
Ito na lang kasi bawat.
Oh, ubos mo na yan. May bawas na. Ubos mo na. Wala na laman ah.
Meron. Oh, may pa.
Marami ba?
Huwag na natin sabawan. Ha?
Pwede. Di, dagdagan mo pa ng suka.
Kasi may ano. Marami na, oh.
Ha?
Oo, marami.
Marami na.
Borering.
Freebie silang daot.
<laughs> Oo.
Ah.
Ano pa ito?
Pre, ano, lamas. Yun ang nakamahal. Ang lamas.
Di ko ito, iti. Mga kadulas man. Okay na.
Okay na? Eh, up na.
Off na lang.